Biglang buhos ng ulan ngayong uh, linggo ng hapon. So biglang nagbaha-baha. At so mayroon tayong report ngayon manggagaling kay Joliver Gonzaga. So Chief, kumusta ang sitwasyon ngayon dyan sa kalsada natin ngayon? Ah, pasok!
Ayan guys, may humihingi po ng tulong dahil hindi po siya makakatawid dahil sa sobrang lalim ng baha ngayon dito sa Las Piñas. Ito po yung aming location ay nandito po sa uh, Vergonville Subdivision, Barangay Pulang Lupa dos. Kasalukuyan po ay uh, matinding baha dahil sa lakas po ng ate uh, ng ulan. Ano, yung mga kabahay natin hindi halos hindi na makakatawid dahil sa sobrang uh, lakas ng ulan. Ano? Ayan mga guys, no? Ayan. So ayan guys, no? Ayan, no? Ah, matinding baha po dito ngayon sa Las Piñas. Ito yan sa loob ng uh, Vergonville Subdivision. Yan, umapaw na po ang baha dito sa loob ng subdivision sa Vergonville.
Samantala po, ito naman ang ating report, si Galang Rider. At after nga pong umulan at tumila na tayo po ay nag-ikot dito sa ating paligid ng uh, Vergonville Subdivision dahil nga po ay wala na yung baha, tayo ay dumiretso na sa likod kung saan po yung uh, makita natin na mga location dyan at area na um, inabot ng baha yung kalsada. So meron po kasi dito uh, ibang hindi pa nasementuhan, kaya yung kanila pong kalsada ay binaha po talaga, pati pinasok na po yung kanilang bahay. Loob bahay po nila. Ayan po, nakita niyo po yan, kakaulan lang po niyan pero may ambon-ambon pang konti. Pero tayo po ay lumabas na para po mag-monitor tayo sa paligid dyan po sa, dito po sa Vergonville Subdivision kung saan po tayo nangungupahan at naninirahan. At tayo din po ay nag-volunteer din po dito na kada mayroon po tayong time para po mag-monitor. Tayo po ay nag-volunteer din po dito bilang uh, sa motorcycle unit, rescue unit po. Kaya ayan po, um, pinuntahan po agad natin yung medyo mga area na, na may mga tubig pa dyan na binabaha pa kapag tapos po ng ulan. Ito po, medyo mababa po kasi ang area dito. Ito yung unang pinuntahan natin at sakto lang din naman po dahil gutter deep lang naman po yung kanilang uh, pagbaha dito. Kasi ito po talaga is mababa po talaga, wala pang semento dyan. So mapapansin niyo po yung sasakyan na puti ay nakaangat po doon kasi yan po ay medyo mataas po yung semento dyan. So yun po, uh, naisipan ko pong bumalik, pumunta po sa kanan at tayo ay nag-U-turn sa Ay dahil nga ay may nakita tayong tubig dyan. So titingnan natin kung gaano po kataas yung ating uh, pupuntahan tubig dahil po yung ating X R A pang mataasan din naman po yan sa tubigan. So kaya pumunta tayo dyan sa uh, mayroon pong baha na yan dahil mayroon pong mga tao na lalo't mga bata naglalaro dyan. Kaya ito po, uh, tumigil muna tayo saglit para tingnan natin yung uh, tubig kung kaya po natin at kaya ni X R puntahan.
Malalim.
Ito na po yun. Ayan.
Ah, kaya. Sa bote nga, pinupuntahan ko eh. Kaya pala baha dito, ulan-ulan lang, no? Oh, laro lang, walang away ha. Sulit din ako may tubig. <laughs> Bibi! Wala nang ulan, ligo na kayo. Hello po. Magandang hapon po.
At ito na nga po, so papunta tayo ngayon sa may River Drive para puntaan at tingnan po yung current po ng tubig kung ano po ang sitwasyon dyan sa may River Drive dahil po ay uh, kamakailan po dito talaga ay binagyo. So last two years na po yun nakakaraan.
Hmm.
At dahil nga po ay medyo nakaranas tayo ng ganong sitwasyon, tayo po ay naging alerto na ngayon para kahit papano po ay uh, mamonitor po natin yung kalagayan ng River Drive dahil that time po kasi ay nangyari talaga dyan is bumulwak po talaga yung ano ng uh, River Drive, uh, pati po yung uh, uh, hindi binabaha sa amin ay na binaha po yan. Kung kailan po kami naman nangupahan sa naman po binaha. At ngayon po ay tayo po ay bumalik at dito na po tayo sa may ka, uh, kaliwa. Palabas na po yan ng uh, main road po ng ano ng Vergonville. Dahil nga po ay check din po natin doon sa kabila dahil nandun po yung uh, place kung saan po kami, ah, nagurubing din po ako diyan sa area na yan. At chinek din po natin kasi may ginagawa po kasing kalsada po dyan na pinapatasan din po yung semento para po uh, yung baha po ay maano na. Ayan po yan, ginagawa na po yan. Actually, um, inabutan lang talaga ng ulan. Siguro um, medyo ano pa, medyo nag-relax pa. So bigla tayo sa lubong, nagulat ako dito sa Innova. So pasensya naman. At ito na nga po, nagtuloy-tuloy na tayo dyan at matumbok natin yung uh, basketball court dyan ng uh, Vergonville at biglang kakanan tayo dito. At dumiretso muna ako dyan pansamantala dahil um, ito nga po ay uh, check down natin tong area na to dahil alam ko may binabaha din po dito sa area na to. May mga tubig-tubig po, yun po yung mga tira po ng ulan na umagos din po dyan sa kalsada na yan. Actually po itong Vergonville po ito ay daanan din po ito ng palabas po ng uh, Manuela, Zapote, Alabang Road, tapos uh, Naga Road, Pulang Lupa one saka two, papunta pong Barangay C A. At kung yan po ay meron po kayong sticker dyan, uh, makakapasok po kayo dyan. Pero pag may mga delivery po kayo, lalo po mga truck van, ayan po ay meron po kayong babayaran dyan na uh, entrance fee. So magkano lang naman po. Ito medyo binaha din po dito. Uh, di ko dinaanan to kanina. So uh, dito ako dumaan ngayon kasi para ma-check din natin kung uh, anong sasakyan na pwedeng dumaan din dito.
Hindi. Nakamotor lang ako eh.
Uh, kaya pa naman po ng mga maliit na, sa, na mga motor. At yan po yung kotse naman eh, okay naman po siya. So uh, habang po dyan kumanan muna tayo kasi nandiyan po yung mismong river drive na pupuntahan natin para ma-check na rin po natin yung area kung kumusta na po yung current ng tubig para malaman na rin natin kung paano ba ang sitwasyon kung sakali man po ay tumas, lumakas at tumaas yung tubig dyan ay pwede po tayo mag-abiso sa barangay agad para po maabisuhan po yung uh, mga kalapit bahay po dyan sa may river drive na gagawa po ng ulan po na napakalakas kanina. So ito po ay late na po itong uh, upload na po ito kasi kahapon po ito nangyari. So ngayon natin po ito uh, uh, i-upload dahil po tayo ay naging busy din po. Ayan na, kinapansin niyo po, sobrang putik na po, sobrang itim na po ng tubig na uh, umaagos dyan. Medyo malakas-lakas rin po yung current niya kasi galing po yan sa uh, part ng Bacoor. At uh, nung naikot po tayo dyan, uh, pinasok po natin yan hanggang po dun sa may Ibea na River Drive dahil uh, bumabagyo po kasi noon, uh, tayo po ay pumasok dun sa area na yan. And then kinagabihan yun nga po, sa sobrang agos ng ano sa River Drive.
Delikado to pag nag, ano, lumakas lalo.
Ah, pati po ang ating bahay ay pinasok po ng tubig. Ayan nga po. Ayan po sa kabila na yan ay ginagawa din po. Hindi ko alam kung ano pong gagawin dyan. So, ah, may nakapansin niyo po dun sa dulo na yun, mayroon parang bitak na semento.
Ayan,
Hindi ko lang po alam kung ah, yan po ay galing sa pag-ulan or baka siguro tinibag lang. Ayan po, medyo malakas po yung agos ng tubig na yan. Sobra pong ah, nakalkal yung pinakang itim na ah, putik niya. So yung amoy niya po is talagang mabaho talaga. At tayo po ay bumalik na dyan dahil para po matingnan po doon sa ibang area kung saan po uh, nasasakupan po nitong Vergonville itong River Drive. So yan nga po ay tayo ay bumalik na. Then doon tayo sa kabilang area at kung saan po ay karugtong po itong River Drive na to. Actually po bawal po talaga ang motor dito, pero sa marami din po dumadaan dito, dito talaga mapigilan na makontrol po dito yung area. Dahil um, ito nga po, tagos-tagusan na nga po ito. Um, punta kayo ng Bacoor, meron po daan dito. Pwede po kayo dumaan dito, lusot-lusot na po yan. Papunta po ng C five, meron din po dito daan. So, uh, pansamantala po tayo nananakbo dito at dito po kumaliwa tayo dito para i-ano yung uh, security.
check natin yung River Drive, baka biglang tumaas eh.
At so yun, nagtuloy-tuloy na nga po tayo dyan. Uh, isa din po yun sa iniikutan natin pa nag-grooving, kasama natin po yung security dyan. At tayo po ay nagbo-volunteer bilang uh, motorcycle uh, rescue unit, uh, Marshal Motorcycle Rescue Unit po. So bilang po nasa media din po tayo, uh, ito rin po ibabalita rin po natin to para po sa maabot po ng uh, Parañaque Net Radio Worldwide. Ayan po ay uh, salamat po kay Sir uh, Gaspar Latam na siya po ang presidente po ng uh, Parañaque Net Radio Worldwide diyan po sa Parañaque. Uh, kung napapansin niyo po dyan sa may uh, tulay po ng C five, diyan po sa gitna po ng S M, diyan po sa may ilalim ng uh, flyover, yan diyan po yung uh, kanilang opisina, pansamantala po. At dito na nga po tayo sa may uh, chapel at dumaan po tayo sa kabilang uh, kalsada dahil tingnan po natin yung uh, medyo malakas din po kasi yung baha dyan. At nagtuloy-tuloy din tayo dito, medyo mabilis-bilis yung takbo natin dyan. At para check lang natin yung area kung saan po, dahil dito nga po ay sa lakas po ng ulan may nagbaha-baha. Ayan nga po na kung napapansin niyo po yan. Babalik po tayo dyan para tingnan natin yung uh, taas ng tubig. Ayan po.
So napansin ko si nanay dahil may dalang bag, so uh, tayo na rin po ay nag ano nag nag uh, sabi sa kanya na sumakay na lang.
Saan punta niyo, Nay? Saan punta niyo? Tara, sakay na. Sakay na, dali ko dun. Ikot ako.
Pakibigay na lang. Pasuyo na lang kay Rene.
Ah, sa kanya. Sige, sige.
Ah, Dong! Salamat ah!
Apo, apo. Ikot tayo dito sa ano. Salamat. Hello po.
At so kung napapansin nyo nga po ay medyo abutin ng tuhod niyan, uh, medyo mataas na sa ng konti, pero banda po dito ay hindi na po mano yung tubig. At isa rin po yun sa inikutan natin pa nag-roving po tayo dyan. Kasama din nga po yung uh, gwardiya din po dyan sa Vergonville. At dahil nga po sa kagaya po niyan, may kung nabalitaan niyo po yung nasabuyan po ng asido dito po mismo yung sa Vergonville, kung saan po tayo ay nang, nang, naninirahan bilang uh, uh, Marshal Motorcycle Unit. At kung hindi nga busy si O I C, kasama ko sana siya dito sa pag-monitor uh, dito sa mga baha-baha dito sa uh, loob ng Vergonville. At yun nga po, nagtuloy-tuloy na po tayo dyan para ma-check din po yun sa may Naga Road po yung baha din po. Tingnan po natin yung River Drive din po doon para malaman natin po kung ano yung magiging uh, reaction natin, magiging uh, ano natin sa barangay kung sakali po ay magka-problema po yung uh, River Drive sa ito po sa Las Piñas. Ayan po kasi yung River Drive na po yan ay talagang dugtong-dugtong po yung galing po yan sa may Bacoor.
Ayun na naman.
Andun na po yung Cavite na po yung galingan yan kasi malakas po kasi yung agos ng tubig galing doon kasi uh, tulad ko po sinabi ko kanina na tayo po ay uh, pinasok natin yung that time na bumabagyo po.
Yung wala akong motor ako eh.
Diyan po sa may prensa na yan, nasa sobra pong lakas ng agos ng tubig dyan. Kaya po nung uh, nabalitaan natin na bumulwak yung ano sa River Drive ay nagdamay-damay na po. Pati yung sapote po na yan. Halos po uh, hama, hanggang leeg po yun doon sa may ilalim ng tulay. Kaya di po basta-basta madaanan ng mga uh, kahit matataas na sasakyan. At tayo po ay palabas na doon ng ng Naga Road para po check po yung area.
At so dito na po tayo ngayon sa may River Drive corner Naga Road. Ayan nga po. So check muna natin tong um, um, tubig dito kung hanggang saan na po yung kanyang taas. At uh, ito nga po ay ayan, so medyo okay, okay pa naman po yung kanyang tubig at para masigurado po natin kasi pag nagka-problema po yan ay paabot po agad natin sa barangay para ma-abisan po yung mga kababayan natin dyan na nasa paligid po ng ano ng uh, River Drive. Formation and Spiritual Transformation Council, Parañaque Net Radio Worldwide, and Marshall Motorcycle Rescue Unit. Ito po ang inyong lingkod, Salvador Santa Cruz, Correspondent Media.